Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo?
Mama,
Pinapayungan mo yung Mingming? Nasaan mami niya?
wala.
Kinuha mo? Saan mo kinuha yan?
Na.
Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang lalabas kasi umaambon. Anong ginawa mo dun sa labas? Ha?
Tayo pusa.
Anong ginawa mo sa pusa?
Wala. Sa atin na lang yun.
Bakit? Bakit mo dinala yung payong doon? Pinapayungan mo siya? Bakit?
Gusto ko.
Gusto mo lang kasi? Saan mo ba kinuha yung pusa? Bakit andun yung pusa? Nasaan yung mami niya?
Ay, Bon yun.
Ah, asan niya iniwan ng bata?
Iniwan niya. Si Mon.
Kawawa naman.
Lalabas ako.
Oh. Pinayungan mo yung pusa kasi naulan. Pero yung sarili mo, hindi mo pinayungan. Ano? Kawawa. Magkakasakit ka. Kita mo may ubot sipon ka, labas ka ng labas. Ha? Very good ka naman ah. Very good ka naman, pinayungan mo yung pusa. Ha? Yung baby pusa. Dapat hanapin mo yung mami niya. Saan ba yung nagpunta yung mami niya?
Nasa bundok yata. Nakain na aswang.
Patay, kinain ng aswang yung mami ng pusa.
Sabi ng baby, Mama! Mama!
Sabi ng mami pusa, ay ng baby pusa. Mama daw. Mama ang tawag niya sa mami niya. Ah, kawawa naman. Eh, paano niya? Wala na yung mami niya.
Nilibing na.
Paano yan? Wala na si mami. Sino na magbabantay sa miming na maliit?
Ako.
Ikaw? Wala ka namang gatas ha? Wala ka namang dede.
Kinakain, tinatanggalan lang nila yung ng bahay.
Ha?
Dito.
Ay, maniwala ma.
Eh,
Wala na puta.
ikaw na mag-aalaga sa baby? Paano gagawin mo sa baby pusa?
Wala pa pagkainin ko.
Nang anong pagkain?
Pagkain ng kanin.
Kanin? Hindi pa kumakain yun ng kanin. Hindi pa siya marunong kumain.
Ano na lang?
Ano?
Pagkain ni Mingming.
Sige na nga. Cat food na lang. Okay, sige. Very good job ka dyan dahil binabantay mo yung pinayungan mo yung pusa, baka mabasa.
Bili tayo.
Ang bait mo naman ha. Good citizen ka, okay?
Pasukin ko yung pusa dito.
Papapasukin mo dito yung pusa, paktay. Panggigigilan mo lang yun, kawawa naman. Pipisain mo, gigil ka lagi kasi dun eh. Baka pisain ni Aya eh, di ba? Babantayan mo siya, lagay natin sa ano.
Sa.
Ang lalagyan, bibigyan natin siya ng unan sa kumot.
Ha?
Okay?
Ha?
Bibigyan natin siya ng unan sa kumot.